Opo.
Kung ayaw mong matulaw sa katawan na to. Ha, Ernesto?
Opo. Opo.
Gabe, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Baka yung kinukwento mo sa akin eh. Nasasapian yun eh, kaya pupunta ron eh. Hindi siya normal na tao eh. Baka sinasapian yun eh.
Yung pumunta.
Hmm, sino yung kinukwento mo sa akin? Baka nilinlang ka nun nung nakita mo yun. Nililinlang ka ng mata mo. Pero hindi siya talagang ano. Ito, ito may kagawan to, walang hiyang tong kapre na to.
Ah!
Hmm. Bilisan mo, ayusin mo! Ito, yung tinawagan ko ang hari nyo.
Ah!
Ha?
Ah.
Tinawagan ko ang hari nyo. Ha? Ha? Ipapasundo kita rito. Siya ang magdidesisyon ng gagawin sa'yo. Kung hindi mo tatanggalin yan, ha?
Tanggalin ko na po.
Ha? Ayusin mo. Ha?
Opo.
Siya ang magdidisiplina sa'yo.
Opo.
Ayusin mo, ha?
Opo.
Ha? Ipangako mo sa akin. Na ayusin mo yung pagsasama ng dalawang to.
Opo, opo.
Ha? Gabayan mo sila. Ayusin mo, ha? Ha? Siguraduhin mo, ha? Ayusin mo.
Oh.
Naintindihan mo ako, Ernesto?
Opo.
Ha? Ayusin mo ang pag-isip ng babaeng to, ha?
Opo.
Ha? Ayusin mo, naintindihan mo ako, Ernesto?
Opo.
Ha? Alam mo nangyayari, Ernesto? Nakikita mo bang nangyayari sa kanila?
Opo, opo.
Nakikita mo? Ang nangyayari, ikaw ba may kagagawan?
Opo, oo.
O, kaya ayusin mo. Tutunawin kita rito. Ikaw palang may kagagawan. Walang hiya ka. Ayusin mo. Tanggalin mo lahat yan. Walang hiya ka.
Wala. Mahilig tumambay ito sa Sampaloc eh.
Ito, naramdaman mo?
Ah.
Ha, Ernesto?
Opo, opo.
Naramdaman mo? Pag inikot ko to, patay ka, Ernesto.
Opo.
Ha?
Opo.
Kaya ayusin mo, ha, Ernesto, ha?
Opo.
Ipangako mo sa akin. At saka sa asawa niya ngayon.
Opo.
Ha? Na hindi na sila mag-aaway.
Opo. Opo.
Sabihin mo, banggitin mo pangalan ng asawa nito. Kilala mo ba asawa nito? O, banggitin mo.
Opo.
Mangako ka sa kanya. Banggitin mo pangalan ng asawa nito.
Jane, 'di ko na uulitin, pangako. Hmm.
Ay, naayusin yung pagsasama niyong dalawa.
Aayusin ko na yung pagsasama dalawa. Ah.
Ha? Siguraduhin mo, ha? Tanggalin mo na lahat ng ano nito, ha?
Opo.
Oh, Jay, ano masasabi mo rito kay, ano, al, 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 pangalan nun?
Yan ito.
Ernesto.
Sana huwag mo na kaming gambalain.
Opo.
Ito yung pagsasama niyong dalawa.
Pangako po. Pangako.
Yung pagsasama niyong dalawa kung anong ginawa niya.
Nasira kami. Ang daming nangyari sa amin dahil sa'yo.
Intindihan mo, Ernesto? Ha?
Opo, hindi ko na po, opo, hindi ko na po.
Ayusin mo na, ha? Ha? Oh, sige, ayusin mo, ha? Oh, may gusto ka pang sabihin.
Sana lumayo ka na lang, iba na lang anuhan mo.
Opo, pangako. Hmm.
Paalisin mo mga kasama mo dun sa puno.
Opo.
Hindi mo naman mapapaalis yun at sarili na iba.
Ayan.